Yo, what's up mga lodi nating pitmalo? Isa ka ba sa mga nagtatanong na paano mag-apply sa inland? Kung pwede ba mag-apply yung rank na ganito sa inland? Kung isa ka dyan, para sa'yo ang video na to. Kaya tapusin mo at panoorin. Full information about sa inland. Kaya let's go! Mga manning agency sa Pilipinas na pwede ninyong applyan sa inland Europe. Una, Axas Marine. Ang manning agency, Lotus Ship Management. Pangalawa, Coneos. Ang manning agency, Ocean Dynamic International. Pangatlo, Good Crew. Ang manning agency, Silence Marine. Pang-apat, Inland Crew Management. Ang manning agency, Virtue Maritime. Panglima, Jerwil. Ang manning agency, Jerwil pa rin. DSA Maritime. Ang manning agency, JNL Ship Management. At kung kayo ay nasa Manila, pwede ninyong puntahan ang Blue Manila para mag-inquire ng inland nila dahil ayon sa isang agent na nakausap ko, magbubukas ang Blue Manila sa inland Europe. Sa mga nagtatanong kung may age limit ba, ang Axas ay wala.
That's, do we have an age limit? No, we don't have an age limit.
Ang ODI ay meron. 32 below ang pwedeng mag-apply sa kanila. Sa mga walang experience sa inland na gustong mag-apply, ang una ninyong puntahan ang Lotus Ship Management at ODI dahil sila ang tumatanggap ng walang experience sa inland. Sa mga nagtatanong kung ilang buwan ang kontrata namin dito sa inland, sa aming company ay 9-3. 9 months on board, 3 months vacation sa mga first timer. Pero pagsampa mo ng inland, pwedeng mabago ang iyong kontrata. Pwedeng bababa siya sa 9 months. Depende sa magiging kapitan at amo mo doon na sasampahan sa barko. At pwede dito lahat ng ranks mag-apply, maging messman man, OS, chief cook, AB, bosun, wiper, oiler o fitter man yan. Or maging official man na gustong lumipat sa inland ay welcome. Pero wala pong official dito sa inland at hinding-hindi nyo na magagamit ang inyong license dito sa inland. Kaya sa mga lodi nating nagbabalak na maging official sa barko, gamitin ninyo, iakto ninyo ang inyong lisensya sa sea-ship dahil mas malaki pa rin ang sahod ng isang officer sa barko kaysa dito sa inland. Ang aming medical dito sa inland, 2 years validity.
After 2 years, doon ka pa lang ulit magpapamedical. At sa mga nagtatanong kung saan pwede kumuha ng Dienstboek, makakakuha lamang kayo ng Dienstboek pagdating ninyo sa Europe, doon sa sub na building. At dito pala sa inland ay walang libreng pagkain. Ikaw mismo ang bibili ng iyong pagkain ng sarili mong bulsa. Pero hindi naman lahat ay walang libreng pagkain dahil sa tanker, mostly sa kanila ay may free food sila doon at sa ibang barko din. At depende na rin yan sa amo na iyong masampahan. Tulad nga ng sinasabi ng iba, paswertihan lang.
So ayun lang mga Lodi, no? Sana nakapagbigay ako ng information sa mga gustong mag-apply dito sa inland at sa mga nagtatanong ng mga about sa inland, sana nasagot ko yon. At i-follow nyo na lang pala yung mga vlogger din sa inland tulad nila Batang Europe, Jetstrip, Rex the Explorer, The Riverman, Datchoy, Ilonggo TikTok at marami pa yan mga Lodi. So follow nyo na lang sila para makakuha kayo ng mga more information sa about sa inland. So yun lang. God bless.